Pinuna ng content creator na si Senyora si Chloe San Jose, ang kasintahan ng Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, dahil sa pagpapakialam nito sa kontrobersya sa pagitan ni Jake Zyrus at ng kanyang ina na si Raquel Pempengco. Sa kanyang post sa Facebook, nagbigay ng reaksyon si Senyora sa sagot ni Raquel sa mga paratang na ibinato ni Jake laban sa kanya, at ipinaabot niya ang hindi pagkagusto sa ginawa ng ina ni Jake. "May ganyan palang nanay," ang naging komento ni Senyora, na tila nag-aalala sa mga pangyayari. Hindi nakaligtas kay Chloe ang pahayag na ito ni Senyora, kaya't sumagot siya at naghayag ng komento tungkol sa isang ina na katulad ni Raquel. "Meron pa akong kakilala, ganyan-ganyan din, Senyora," ang komento ni Chloe, ngunit hindi na niya tinukoy kung sino ang tinutukoy niyang ina. Matapos marinig ang sinabi ni Chloe, tila hindi natuwa si Senyora at bumwelta siya ng may pagkairita. "Chloe, yan ka na naman. Kaya gigil sa'yo mga matatanda eh," ang sagot ni Senyora, na ipinahayag ang kanyang hindi pagkasiyahan sa pagpapakialam ni Chloe sa issue. Tila ang huling komento ni Senyora ay nagpapakita ng hindi pagkakasundo sa opinyon at aksyon ni Chloe tungkol sa isyu ng pamilya ni Jake Zyrus. Ang mga ganitong pahayag at palitan ng mga opinyon ay patuloy na umaabot sa mga netizens, na nagiging bahagi ng mga kontrobersya at usapin sa social media. Ang pagkakasangkot ni Chloe sa naturang isyu ay nagbigay ng bagong twist sa sitwasyon, na nakatanggap ng iba't ibang reaksyon mula sa mga taga-subaybay at mga netizens.